Ayan ang mga kabisdak, oh, gibunal-bunalan nila ni Garnix Katropa TV.
Bunalan niya. Bunalan niya, bunalan niya.
<laughs> Very easy, very simple. Kayang-kaya ng mga baguhan itong ganitong binding. Ayan po mga kabisdak, no? Panibagong video na naman po mga kabisdak. Panibagong bookbind na naman po na hindi natin alam kung paano ang tawag nito.
Kaya tayo, be. Ugaling mo tayo.
So ayan po, ito po yung gagawin natin. Marami po ito mga kabisdak, no? So yung iba piniprint pa. Ayan, mayroong makapal, manipis. Gawa na namin tong bind na to dati. So mayroon na din akong video nito. Ang gagawin natin mga kabisdak, ito pagkatapos natin tahiin, yan, kukubira na po natin ng ganito. So hindi po duct tape. Ayan po.
Ginagawa mo.
So ayan po mga kabisdak. Hindi po duct tape ang gagamitin natin. Yan. Ang pangtakip natin dito ay yan. Ito lang po yung gamit natin pang cover sa hardbound. Ang kulay light green. So yan po ang pangtakip natin dito sa tahi para hindi lang makita yung tahi. Tapos ganyan. Yan. Pati dito sa likod. So hindi na tayo gagamit ng duct tape. Wala na rin po itong plastic o yung PVC plastic po. Yan. So ito na talaga yung pinaka-cover niya.
Ugaling maliwanag ani.
Hindi ko alam kung paano ang tawag nito, kung anong klaseng bind ito. Yan. So yan po. Marami pa po yan. Nandun pa yung iba piniprint. Alright. So ayan po mga kabisdak, no? Panoorin nyo na lang to kung paano ang gagawin namin dito. Basta yun na po yun. So ayan po mga kabisdak. Ayan ang mga kabisdak, oh, gibunal-bunalan nila ni Garnix Katropa TV.
Bunalan niya. Bunalan niya, bunalan niya.
<laughs> Pinakagwapo dihang ano, empleyado.
Shout out sa patig pa. Taganin to, boy.
Ayan. Tabas na po tayo nito. Ito yung gagamitin natin. So kailangan straight para hindi na tayo mahirapan sa kalisod, kasi pag hindi straight, mahirapan tayo sa kalisod mga kabisdak, di ba? Kailangan talaga ganun. Straight pa kay para hindi mahirapan sa kalisod. So ayan. Ayan po. Ito po yung gagamitin natin. Umpisahan na natin. So ayan, may natahi na tayo. Ayan, kukubira na po natin mga kabisdak.
Ginagawa mo.
Ganyan lang. Gamit lang tayo ng glue. So ito po yung nakat natin kanina. Ito yung pang-cover sa bookbind na. Ayan. Sundan lang natin yung glue na nilagay natin. Ayan siya kalaki. Ayan po mga kabisdak. Ayan. Tapos hagurin lang natin ng suklay. Huwag kalimutan hagurin ng suklay mga kabisdak. Ito lang ang panghagod natin. Yan.
Right? Ayan po. Cut lang natin muna. So, ito na siya. Ayan, tabasan lang natin yung gilid para malusot. Ayan na. Ayan na po. Tupiin na natin dito sa likod. Ayan, ganyan. So, ganyan lang. Ganyan lang na kadali mga kabisdak. Pira na naman to na maliwanag mga kabisdak. Ang ganitong binding. Ayan.
Ginagawa mo.
Ayan. Kailangan lang siksik sa glue para hindi siya bumitaw. Tapos yan na, tupiin na natin. Tupiin na, ganyan. Ganyan. Ganyan, ganyan. Tapos hagurin na naman natin ang suklay. Right? Tapos hagurin natin ang suklay dito mga kabisdak. Tapos yan na. Nailagay na natin. Ikat na natin yung mga gilid. Saan yun?
Sinang peko yan?
So, ayan na. Cut lang natin yung mga gilid. Yan. Tapos hagurin natin ang suklay. Para dumikit lang ba? Hagurin lang natin yung gilid para matanggal yung kulubot.
Mataas ang PEC eh.
Yan, oh. Okay kayo. So, ayan po mga kabisdak, oh. Okay na yan. Ganyan lang siya kadali.
Designer.
Oh, ganyan lang. Sa likod. Wala siyang plastic. Ganyan lang. Napakadali mga kabisdak. Maliwanag na pera na naman ito. Ganyang klaseng binding mga kabisdak. Oh. Okay kayo. Diba? Napakadali. Ayos na ayos mga kabisdak. Yan lang ginawa natin. Kasi yan ang gusto ng customer. Hindi natin lagyan ng plastic. O di sinunod natin siya.
Iniinis na.
So, ayan po. Ganda ng pagkayari mga kabisdak, no? Ayan, no? Wow na wow mga kabisdak. Yan, nakatrim na po yan ng gilid. So, ito pa. Yung maninipis nandun pa. So, 18 piraso po ito.
Ilan piraso yan?
18.
18 sa magkano?
120 lang isa.
Sama yung print.
Ay, hindi kasama yung print. Yung bind lang yan.
Wala, baka yun ay sabihin doon. Hindi, alam na nila.
So, yun.
Hindi, well, ang ano. Print.
So, ayan po mga kabisdak. Hanggang dito na lang yung video natin. Amping sa kanunay. Bye-bye.